Good morning, guys. For today's video, samahan niyo ako magbilang ng pera ni boss. Ayan o. Itong isang lalagyan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Tapos, meron pa dito. Ito. Puro barya. Ayan. Ayan. Ito pala guys. Ito yung laman ng mga unit dito sa bahay. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Yung isa hindi ko na binuksan guys kasi wala rin namang laman yun. Dahil sira yung monitor. Hindi pa napalitan, hindi pa nabilhan. Tsaka itong nasa bag, ito. Ito yung pera dun sa tabi ilog na unit, na limang unit. Ito. Ayan, yan. Tapos, yung nakikita nyong magi, na, kagabi yan, kinain ng pusa. At saka ito, huwag masyado kayong maingay guys kasi tulog si Hep Hep. Ayan, oh. Umuulan pala dito kaya ayan, nilamig. Binalutan ko ng kwan. Ito sana yung pansapin ko dito. Kaya lang, ginamit ko sa kanya. Dahil nga nagpakandong. So, magbibilang muna ako guys. Ganito pala talaga ako magbilang guys, mano-mano. Eh, hindi pa natin kaya bumili ng kwan eh. Yung machine na nagbibilang ng barya. Tsaka hindi pa naman ganun karami yung kikita ng mga unit natin. So, tama lang naman umano. Tsaka madali lang naman ito magbilang. Kasi dalawang kamay yung nagbibilang sa akin eh. Dalawa. Noong una, talaga mahirap. Dahil iisang kamay lang yung binibilang ko. Pero ngayon, dalawa. Mani na lang sa akin to. So, manood na lang kayo.
Sabale. Ito siya lahat. Akit na natin ito dito. Sa wakas, natapos din. Ito yung pera ni boss ngayong week. Kakapagod magbilang ng pera.
What?
Whew!